Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, itutour ko kayo dito sa may WANCHAI Market. Para makita nyo lang guys kung ano yung pwede nyong pasyalan dito sa Wan Chai. Okay? So, let's go guys! Nandito ako ngayon sa may MTR. Then, mag-take ako ng A3 guys. So, let's go! Dito, more on elevator, escalator. Yan. Mamimili kasi ako ng gift dahil Christmas party namin today. Tada! Yun. So, ito yung Wan Chai, guys. Next, ano na tayo? Kasi nagbi-blink na yung ano. Diyan sa KFC, more on mga Pilipina yung nandyan, guys. Mura ang mga bilihin dito, lalo na mga fruits. Parang ano, meron silang mga sale-sale. Tayong mga Pinoy, mahilig sa sale. Ang daming tram, oh. Ba't natawid sila? Ayan, dahil green, tawid na tayo. Tawid-tawid. Dito muna tayo dadaan sa kabila. <laughs> Dito guys, ganyan uso sa kanila yung kawayan. Ito yung makikita nyo dito sa market. Market na tayo. Bibili ako ng hat for Christmas. Sana may makuha ako guys. Market. Mahal naman. <laughs> Ang mahal naman. Titingin ako. Ayan. Tatanong tayo kung magkano. Excuse me, sir. Ay, ma'am, do you have hat only? How much?
How old?
The red, red.
Red. 16 1. You the two discount.
Ayan guys, meron din ditong Pizza Hut. Ayan oh. <laughs> Then KFC. Maghanap lang ako ng Red Hot. Ayan. Then ito, mga ukay-ukay to guys. Ayan oh. Ayan, maraming namimili dito mga Pinoy, mga ukay. Ukay, ukay. Hindi ako masyado nabili kasi medyo namamahalan din ako. Ayan, may $5. Ayan, oh, $5. Hot, hot, hot. Tingin nga ako dito. $28. Hot. Wait lang. So, ayan guys. Nakabili na ako ng ano, Christmas party kasi namin today. Mura lang, $16. <laughs> Meron doon 28. Kasi ito na lang kasi ngayon lang naman gagamitin. Ayan, ang dami nilang display. Hahanap naman tayo ng pangregalo. Oh, so expensive. Ano kaya? Hanap ako ng worth $50. So, ayan, meron din ditong ganyan. Kailangan ko ng pang-gift. Hanap tayo ng pwede mabilhang pangregalo. Ang gaganda dito. Ito pala ako bumibili ng panty. Ayan. Dito ako bumibili ng panty. Ayan. Mura lang to guys. Tigpa $5 lang. Kung sa atin ay 3 for 100. Bibili ako niyan pang regalo sa Pinas. Ayan no, maganda. $5 lang. Hanap tayo ng pang-gift. Maraming parang mga ukay-ukay dito guys sa Wan Chai. Ayan, yung mga $15. Kaya to grocery. Kailangan ko ng pang-gift. Ano kaya ang bibilhin ko? Hanap tayo. Let's go there! Saan kaya dito may pwedeng mabilhan? Ano ba yun? Nasa Wan Chai Market ako guys. Ito oh, mga ukay din. Pangregalo. Kailangan kong pang-gift. Ito grocery. Lang.
Ano kaya pwedeng maigip? <laughs> Ang hirap mag-isip ng pangregalo. Pangregalo. Ito naman, mga bilihan ng toys. Mga toys toys. Ito guys, ano to? Yan. Wait lang, papasok ako dyan guys. Titingnan ko kung anong mabibili ko. Maghahanap pa tayo ng pwedeng iregalo. Wala akong makita guys. Ang ganda mamili dito. Ang dami kang mapapamili basta meron kang pambili. Ayun no, may mga sapatos pala.
May nag-sale sila 50. Maganda yung klase niya.
50 lang. Ay, oo nga.
Oo. Dati 200 yan.
Ah, okay. Itong mga nandito, 50.
Oo, lahat-lahat yan, 50.
Ah.
Napaka-comfortable niya. Nag-sale sila ngayon.
Yung mga nasa loob, iba na ang price nun.
Oo, 200 yan.
Ah, mahal pala din, ano.
Pero lagi silang nag-sale. Alam mo, lambot. Ang ganda nito.
Oo. Tsaka mga pansimba.
Yes. Ito binili ko kasi December na, may Thanksgiving kami.
Ah, yes. Kami nga ngayon. Kaso problema, di ko alam ang size nung ano. Bye-bye, kabayan. Ayan. Mag-ikot-ikot pa ako. Kaya meron dito. Tingin tayo. Hanap tayo ng pang-gift. Ito, ang gaganda ng mga pambata. Wow! Maganda, oh. Kasi medyo mahal din. Kapag i-convert mo sa pera natin, mahal. Ayan, oh, ang gaganda, oh. Ay, meron dito. Ganda ng mga pambata, guys, oh. Oh, diba? Ito, mga princess. Towel. 100. 20. Ano kayang towel? 28, tatlo. Ganda, oh. 68 isa. Ayan, oh, ang gaganda pambata.
105. Dami. Ganda sana nito. $50 lang naman ang budget namin eh. <laughs> Ang hirap maghanap. Ito, ang gaganda talaga ng mga pambata. Oh. Dito naman tayo sa kabilang kalye. Ang dami dito mga Pinay, guys.
嗰度行得翻出去嘅。
Hanap tayo dito.
Saan ba sila namalengke?
Dahil Christmas na, puro pang Christmas na ang nakatinda, guys. Mga kababayan natin yan sila, ate. Ayan na mga itlog. Market, WANCHAI Market. Ah, dito naman yung mga ano, mga dried. Ayan, no. WANCHAI Market. Ah, sa market na yan. Wet. So, dito tayo, hanap tayo dito, baka meron. Try ko sa welcome, guys. Baka meron ng mga set. Marami din dito mga Filipino store. Mga fresh isda. Dito ako nabili ng fruits. Ayan. Kasi mura yung fruits dyan. Mga nagsisale. Market. Ah, ito, mga gulay. Ang sarap mamili dito, oh. Dito yung mga Filipino store. Saan ba yung welcome? Bakery. Ayan, may bakery din. Ito, dyan guys. Oh, mumura yung mga fruits dyan. Ito yung mga Filipino store. Ayan. Saan yung welcome?
Ayun, may mga $5 lang oh. Kobre kama. 180. Ito yung welcome. Ayan oh, makapasok. Baka merong mga sale. Pasok tayo guys. Alis na ako dito guys. Wala akong makita. Babalik ako doon sa... Balik tayo dito sa ano. Bilihan ng may mga stuffed toys. Mga bilihan. Ang hirap maghanap. Makaloka. May nakita ako dito eh. Ano ga to? Bilihan ng design. Tingin na ako dito guys. So ito na lang bilhin ko guys. Wala akong maisip ang regalo eh. Naka-sale siya. 50 na lang. Dating 350 oh, di ba? Laki ng tinipid. Ito na lang kukunin ko guys. So dito ako nakabili guys. Ayan, ang gaganda. <laughs> Naka-sale kasi, mura na. Yan. Hi! So ayan, naikot ko na yung WANCHAI guys. Bumili kasi ako ng gift dahil Christmas party namin today. Ang nakuha ko na lang ay shoes. Mahirap maghanap ng pang-gift. Mag-stop toy sana ako kaso ang mahal din pala ng mga stuffed toys dito. Mga libo din ang price. Kaya shoes na lang ang binili ko. $50. Ayan! Alam nyo na ang makikita nyo dito sa WANCHAI Market. Ang dami nyo makikita dito. Pabalik na ako ngayon. Thank you so much for watching. Pasyal kayo dito guys. Marami kayong mabibili dito sa market.